Guys, katulad dito, napakaganda rin naman ng mga relo. So ito, kanya-kanya rin ang mga presyo dito.
Magkano? Pare, kuya, magkano yung ganito, magkano? 1.5. Sisit mo.
Yan, may mga lalagyan to mga isa.
Huwag mo na lang pasahin. Anong oras na?
Talaga to. Dalawa. Ganda, no?
Yung dalawa ko sa mga dalawa.
Magkano yan, boss Dan?
4.5.
4,500 mga
IWC. Okay, okay. Ang ganda talaga, oh. IWC. Dalawa na yun.
4,500 ito mga ito. May mga lalagyan talaga tag to. Lahat yan, mga ganyan? Tag 4,500.
Hindi, iba-iba presyo.
Ay, iba-ibang presyo ito. So, nakaganyan nakabox. So, iba-iba. So, highest price niya 4,500 ang kadalasan dyan, 4,500. So, ito, may lalagyan to, mga dito naman to, boss Dan, magkano?
Ah, ito, Seiko 4.5 yan.
4,500 yan mga Seiko.
Yeah, Seiko.
Good morning mga guys. So welcome back sa YouTube channel na guys. So nandito naman tayo sa Carmen Planas. So shoutout po sa lahat ng mga subscriber natin, sa mga lalo ng mga OFW, mga seaman, shoutout from Leyte, from Davao City. Shoutout po sa inyo lahat. Samahan nyo naman muli si Tony Vlog. So mga baguhan pa lang sa aking YouTube channel. So mag-subscribe, like, comment, share. So pagpindot lang po sa bell button mga guys, para update sa mga video sa ating mga in-upload. O shoutout nga pala sa grupo ng ano Team Alpha Kapanot. <laughs> Alpha Kapanot. Shoutout sa mga Alpha Kapanot. Sa members ng mga Alpha Kapanot. So shoutout po sa inyo. Samahan niyo ako muli sa para mag-update sa mga about mga latag dito kay Boss Dan sa mga relo. So let's go. Guys, nandito tayo rin, no, sa mga about na mga nakalatag dito. So update price na mga about dito po sa mga baguhan sa ating YouTube channel dito po sa Entrada. So ito po yung kahabaan ng Carmen Planas po mga guys yan. Kahabaan. So dapat tayo doon kay ano, kay Boss Dan na para update po sa mga about na mga latag ng mga relo. So yan, mga dami mga relo rin ni Boss Dan mga guys. So, dito tayo. Ayan. Good morning, morning. So ayan, good morning po. Sa about ng mga ganito mga yon, sa mga relo ni Boss Dan, ano, Dan sa mga about ng mga relo niya. So, ang haba mula bali dalawang lamesa ito mga guys, napakahabang mga ano, ang dami tayong mga relo natin pwede ma-avail dito sa mga about ng mga relo ni Boss Dan sa mga ito. Ayan. Okay, silipin natin ang mga presyuhan natin dito sa mga about. So yan, umpisa natin. Sa mga puzzle natin, boss, magkano presyuhan dito?
2.5. May bawas pa.
Oh, yun 2,500. So may bawas pa daw itong mga presyo dito sa mga iba't ibang hugis at uling look sa mga Sa puzzle natin, sa about ng mga puzzle natin, yung mga ganun. Yan. 2,500. So iba kanya, ibang-ibang mga ano, dial, no? 2,500 sa mga yan, katulad niyan. Yan. So yan dito sa mga Rolex natin, mga ganitong uri ng Rolex natin, boss, magkano?
2.5 din.
2,500 lang din ang mga presyo natin.
Oh, 2.5 din.
So yan, sa mga yan dito.
1.5. 1.2.
3, ayan.
1,000.
Yan.
1.2.
3,500 yan.
1.5.
Mga presyo nito. Kaya mga yan, ganitong ori.
Yan na, yan na pala yung tubig.
Yan sa mga yan, pwede natin dito. Yan, mga ganitong ori din mga ganito. Yan. Yan, mayroon tayong ganito. Sa dito naman sa about ng mga ano guys. Ito to tag 2.5, no? 2.5 to rito mga 2.5 to.
1.5.
Ah, 1.5 lang to mga sa mga hilira to mga, so 1.5 lang. So ito dito, hilira.
Boss, magkano nga yung ganito mo? 3.5 daw.
Sa mga 3.5 na to. So ganitong hilira kasama na rin. Ah, ito 3.5 to ito mga to. 3.5 to mga guys.
Ito, dalawa to. Oh, tatlo.
Dalawang piraso, 3 at tatlong piraso. So yan, mga baon na ito mga ganitong ori ah. Ah, mango. Gaano? Manako.
Viewer yan muna.
Oh, Tabuer Manako mga guys. So 3.5, 3 Manako. 3.5 to mga ganitong ori.
Yan, 2.5.
Yan, so mayroon naman tag 2.5 dito.
Ito, 3.5, tatlo na to.
Oh, yan, tag 2.5 sa mga ganito. Yan, mga ganito, tag 2.5 ito mga isa. Tag 2.5. Dito sa Omega natin magkano?
2.5 yata eh.
2.5 dito sa mga ganitong Omega mas.
Omega.
Sa Omega natin.
Boss, magkano na Omega, boss? Tanong mo nga.
Yan.
Mababa lang yung ano.
Yan, 2.5.
Ayan, 7 Friday.
Yan.
1.5 lang yan, 7 Friday.
Tag 2.5 lang ito mga isa mga ganun. So yan, sa mga 2.5. Yan. Yan. So mayroon tayong mga Invicta ito mga sa mga 4,500 yung mga Invicta natin ya. Sa mga Invicta natin. Yan, 4,500 ang Invicta natin. Yan. Sa ganitong look ha.
Arto, tingin ka, Arto. Tingin ka.
Yan, sa mga Invicta. So mayroon naman tayo dito sa mga about na mga divers, mga Seiko 5 natin dito mga iso. Tag 3,000, tag 3,500 pa rin to, no?
Magkano ganito, kuya?
4,500? Out 2.5 sa mga
Yung ganito, magkano to? Parehas lang din.
tag 2.5 lang to mga ganito mga isa. Tag 2.5.
Andito na si Papansin ah.
Oo nga.
Kita nyo?
Oo. Nag-ano rin siya doon sa ano eh, mga dump truck. Yan. Yan eh.
Kala ko nangayayat.
Oo. Ayan, sa mga ito dito naman sa ano, divers natin. Mga divers natin 4-5 pa rito, boss.
3-5.
Tag 3-5 divers.
Yung metal ang 4-5.
Ah?
Metal bracelet 4-5.
Ah, yun, sa mga ganito, 3-5 lang na divers natin mga guys.
Yan 3-5 yan. Puro ganito lang dito.
So, Omega natin tag 3-5 sa mga ganitong ori ah.
Marami ang kaso na ano.
Yan.
Magkano yung
So, meron tayong ganito, black, green dial. Seiko X, no?
Ah, sir, gusto mo yan?
Diver.
Bakit?
Ayan, mga divers tayo ha.
Ayan, ano yan? 1 week lang na, baka 3 araw, matanggal na. 5 pinaka.
So meron tayong Seiko X dito.
Ayun lang yung silver lang ang ganda. Ganda to eh.
Yan, 4-5. Ito na Seiko.
4-5, yan ang 4.
4-5 yan, itong 4-5 ito mga isa. Na divers. Seiko divers at 4-5.
Hindi yan, ano, boss.
200.
Huwag kang mag-alala na ano lang yan. Na, hindi lang na ano yan. Baka naihalo lang yan.
4-5 ha. Yan, ito.
Maganda yan kasi may mga bato yan. Eh. Tsaka bagong ano yan, dating sa
So dito naman sa mga about ng mga ganito mga so baka gustuhan sa mga ganitong ori na Seiko.
2-5 lang.
Ang Seiko natin. Ang Seiko natin ganito.
3-5 yan.
Oh, 3-5 tong Seiko na tong ganitong ori mga guys. So iba't ibang hugis rin na ng mga dial dito mga siya. Tag 3,500 ito mga ganitong ori ha. Yan, mayroon tayong ganito ha. So tag 3,500 lang ganitong ori lang ito mga guys, sa mga tag 3,000 sa mga Seiko natin ito.
Na ano lang yan, baka hindi na hindi.
Yan. Seiko 5 tag 3,500. So mayroon tayo dito.
Ha?
Yan. 3,500.
Dito ko rin ito binili.
Rolex natin.
Dito ko rin ito binili.
Ilang buwan na ba yan?
Ano na to?
Yan, sa mga ganito.
5 months na. 5 months na. Yun na yun. Yun na.
Depende lang sa paggamit ng oras yan. Kahit original pa yan, pagka pala oras ka maggamit, sira yan.
Tumingin lang tayo.
Ganitong ori.
Original sa TikTok eh.
Magkano?
Ano?
Magkano?
Hindi ko kabisado yan, bago yan.
May mga box yung ganito maya? Wala. Ha? May mga box yan, wala.
Yan, tanong mo dyan.
Ah, mahal ang box niya. Doon na lang bumili ng box. Malalaking box yan eh. Ah.
Pero may nabibili naman ng mga
Ganito, kuya, magkano ganito, kuya?
Ha?
Ganito, magkano?
Ito ganito, boss Dan.
2.5 yan.
5, 2, 5.
Automatic din yan?
2,500 ito mga ganitong ore mga 2,500.
May battery ba yan o ano? Quartz lang.
Maray. Meron pa ng baso doon, boss?
So mayroon tayong pang babae rito, magandang alok dito pambabae natin. Ah, ito pambabae.
Oh,
2,000 2,800.
Yan, ito rin, ano, automatic nandyan.
Dito automatic ito, no?
Ito may automatic dito.
Yan.
Ayan, kaya.
parehas yan na yun eh. Ano yung battery? Ay, battery yun.
Yan mga ito ah.
Alin?
Pambabae natin.
Pag nakalapag mo, patay na rin na siya, di ba?
Bye-bye.
So yan mga dito mga isa katulad dito, napakaganda rin naman ng mga relo.
Oo, yun.
So ito kanya-kanya rin ang mga ano, mga presyohan dito.
Oo. Iba ito sa battery, kaya titago mo.
Yung ganito magkano? Pare, kuya, magkano yung ganito magkano?
1.5. Sisit mo.
5.
Wag mo na basahin hanggat maaari.
Yan may mga lalagyan to mga isa.
Ingatan mo na lang. Oo. Wag mo na lang basahin. Anong oras na ba? Ito ba?
Kursunada ko talaga to. Yung dalawa.
Ganda no?
Yung dalawa, kursunada ko sa dalawa nito.
Magkano yan boss Dan?
4-5 lang.
4,500 mga.
IWC yun. Okay, okay.
Ang ganda talaga, oh.
IWC.
Dalawa na yun.
4,500 to mga isa. May mga lalagyan talaga tag to. Lahat yan mga ganyan. Tag 4,500.
Hindi, iba-iba presyo.
Ay iba-ibang presyo to, so nakaganyan nakabox so iba-iba. So highest price niya 4,500 ang kadalasan dyan, 4,500. So ito mga lalagyan to mga yan. Dito naman to boss Dan, magkano?
Ah, ito Seiko 4-5 yan.
4,500 yan mga Seiko.
Ayan, Seiko 4-5. Yan, Seiko 4-5 yan.
Yan. Tag 4,500 daw to mga Seiko divers na natin.
Ito, tig 2-5 lang yan. Ito, 7,000 to yung Panerai.
Ayan, sa mga ganitong ore. Ito po yung ganitong ore mga guys.
Yung Panerai na Ha?
Ito yung ano,
Bihira lang yan.
yan, tag 7,000 to mga guys.
Nagkakaroon ako dyan.
Iisipan ko pa ako, balikan ko to.
Yan, 7,000 to mga dito mga relon to.
Mga limited.
Sa ibaba tag 7,000 yan.
Eh,
4,500. Yan mga yan.
ay, ito, ganda ito, oh.
Ayan, stainless no.
Kursunada ko talaga yan.
Ayan.
Breitling.
Ito din, maganda, oh.
Breitling yan.
Magkano to?
3-5 lang yan.
3,500.
Saka ito, oh. Yung dito, kuya, magkano to?
2-5.
2.5. Automatic din yan?
Hindi.
Ay, hindi.
Battery siya. Ito yung automatic.
Ay, ito hindi automatic to.
Ayan.
Hindi.
So dito.
Battery yan.
Ah, sa battery.
So about na mga relo ni Boss Dan dito sa
Ganda, oh.
Okay, so maraming salamat po sa lahat ng mga ano natin, sa mga tumatangkilik sa ating YouTube channel. So dapo tayo sa baba. So sa mga